Ayun, magandang umaga mga kaparmers. Sa umagang ito mga kaparmers ay ang ating video ay tungkol sa pagtulong o pagbigay ng mga kagamitan pangdagat mga kaparmers doon sa kasama nating uh, lumalaot din mga kaparmers na uh, medyo kulang pa siya ng kaalaman mga kaparmers. Uh, naawa tayo mga kaparmers uh, kasi kagabi doon kami sa laot kagabi. Ang target namin ay diwit. So ang ginamit niya ay single uh, double uh, hook lang mga kaparmers. So hindi doble purpose mga kaparmers sa ibang uh, mga isda naman mga kaparmers, katulad ng makirel na mga, mga malalaki, no? So ang sa atin dito mga kaparmers, uh, ang video ito ay hindi natin na uh, binidyohan na pagmayabang natin na tumutulong tayo. So dapat natin tulungan din yon yung um, na mga kulang pa sa kaalaman mga farmers. Kung anong mayroon tayo mga farmers, i-share natin sa kanila. So kawawa naman na uh, tabi siya ng andyan sa malapit lang siya ng dagat, tabi lang siya, mayroon siyang uh, bangka. Tapos uh, di niya alam yung ibang mga diskarte uh, pangdagat mga farmers. So tulungan natin siya, uh, bigyan natin siya ng uh, gamit para uh, makakuha din siya ng isda na nakukuha din natin mga farmers. Katulad nito mga farmers. Ito lang yung huli kagabi, alas singko trenta hanggang uh, nine o'clock mga farmers ng gabi. O apat piraso ng lang ang huli ko. So ito, kita ko mga farmers ha, yung huli natin. Ayan mga farmers. Ayan ang huli natin mga farmers. Ano? Uh, apat yan pero uh, binigay natin sa kanya yung isa para uh, pang <laughs> lubag loob mga farmers. <laughs> uh, dahil wala siyang uh, huli mga farmers. Ayun. <clears throat> So para makagawa siya ng ganito mga farmers, kasi ito yung ginamit ko kagabi. fifteen piraso lang nakawil ito. Uh, pangdiwit or makiril mga farmers. Ayun. Yung pinakita ko na isda mga farmers, yun lang ang uh, dumawi kagabi. Walang uh, diwit mga farmers sa bundok. So Uh, yung kasamahan ko, uh, <laughs> sa awa ng Panginoon, walang huli mga farmers kasi uh, wala siyang ganito mga farmers. So hindi niya alam yung ganito o alaman niya ng ganito. So kulang siguro siya ng gamit. So bigyan natin siya. Okay. Ito yung uh, bigay ko sa kanya mga farmers. Oh. Ah, mayroong ganito. Oh. Ah, yung ating kwambot mga farmers, number twenty-five. So sabi niya mayroon siyang pang main line na number forty. So siya na bahala mga farmers. So ah, hindi lang yan mga farmers, pati pang kwambot bigyan na natin siya. Yan. So para marunong siya, siya bigyan na natin siya ng instruction, siya na ang gagawa mga farmers kasi ah, marunong naman siya magtali mga farmers kasi pa ah, lumalaot <laughs> naman siya mga farmers. So yung ganito lang mga farmers, ah, wala siyang ganitong uh, mga gamit pangdagat mga farmers, pang alternate. So ito yung kawil mga farmers. Oh. Ano yan? Number five hundred fifty-nine mga farmers. Ito yung gamit ko. So double purpose na ito mga farmers. Pwede na sa diwit, pwede rin sa makiran na malalaki. Yung pinakita ko na isda. So wala tayong huling um, diwit kagabi mga farmers. Okay. So yun lang siguro mga farmers <laughs> ating video ngayon mga farmers. So siya na gagawa mga farmers para madali siya matuto mga farmers, di ba? Uh, bigyan lang natin ng instruction. So mayroon akong sample dito mga farmers. So ito. So ang pabigat mga farmers, hindi tayo magproblema sa pabigat. Kung mayroon tayong mga bakal na huwis na kabilya mga farmers, or wala, kung wala, so kung mayroon tayong mga ganito, hatiin nyo lang mga farmers. Ayan, eh, <laughs> alam na niya yung <laughs> gamit ko ito, sabi ko sa kanya. Okay, so sana mga ka-farmers, <laughs> ang ating video ay pagtulong, no, pagtulong sa hindi pa marunong uh, gumawa ng ganito na dyan lang sa tabi ng dagat. So eh, share natin mga farmers sa, sa mga tao nga hindi pa alam. Maraming uh, nagdadagat mga farmers na dyan lang sa tabi ng dagat na walang mga kagamitan mga farmers. Pag may lumalapit sa atin mga tao na kulang siya ng gamit o walang pangbili, so uh, tinutulungan natin mga farmers. Sinisira natin din sa ating mga gamit. Mayroon naman tayong mga gamit. Ah, sobra-sobra naman itong ating gamit. Ah, hindi man ako bumibili yung uh, patingi-tingi lang mga farmers sa bundok kasi ah, namamahal. Ah, sobrang mahal doon. Ah, gusto ko yung bulto-bulto mga farmers. Ah, yun, ah, marami tayong mga kagamitan. Okay.
So sana mga farmers, ha, <laughs> naka-inspire yung ating video ngayon mga farmers. Kung anong mayroon tayo mga farmers, ay share lang natin. Ah, yun lang ang gusto ko ipaabot ang video na ito mga farmers. Okay, so kung nagustuhan nyo mga farmers yung ating video mga farmers, eh like nyo mga farmers. Sa lahat ng hindi pa nakapag uh, pindot ng ating subscribe button dyan, pakipindot na mga farmers. At kung lagi nyong makikita yung ating mga video na sa bukid o sa dagat, uh, mag-notify mga farmers para updated, updated kayo sa aking mga video mga farmers. Okay, so maraming maraming salamat. Bye bye.